Yo, what's up mga idol? Welcome back to my YouTube channel, Mix Trip Vlogs, Batang 90's. For today's vlog, andito tayo ngayon kina Commander. Dahil nagsama-sama na naman yung buong team o grupo ng SJB, San Joseño Vloggers. Ang content namin ngayon ay ano kami, mamimingwit or mangunguryente ng mga lamang ilog. Gaya ng ulang, hito, dalag, igat, kung anong mahuli namin, tapos mananalangka kami, manunuso. So ayun mga idol, samahan nyo kami sa aming destinasyon at ating vlog ngayon mga idol. Ay eh. Yung huli nila kuya na ano, igat o yung eel.
Ano tawag yan?
Eel.
Eel?
Igat sa Tagalog. Ang dami oh.
Ay, kiwit.
Kiwit.
Sarap yan.
Kiwit, ayan, kiwit.
Na, hindi ba lang ano yan? Yung tutukulaw?
Hindi, hindi nangagat to.
Nilaga lang, nilaga. Sarap yan.
Masarap to isisig.
Masarap yan sa...
Ay, grabe mga idol oh. Ang dami nilang huli, isang ano, isang parang Isang banyera.
Ng tanglad, napakasarap. Napakasarap yan.
Napakasarap nito, adobo sa gata, ayan, tapos maraming sili. Panalo yan. Tapos sa sisig, ang sarap din sa sisig niyan.
Tapos?
Tapos sinasabawan din. Tanglad lang, ayan.
Hindi, ano yan?
Sinabawan.
Gata, adobong gata.
Iba-iba yung luto. Ay, ito, ang laki oh.
Sabaw, naku po.
Dito, dyan lang lahat yan.
Hindi.
Sa isang ilog.
Oh, Ulol?
Ano nga yan?
Oo nga. Oo nga to.
Igat. Eel.
Pang ano daw pa?
Pang ano nga yan? Ng tanglad.
Hindi. Mga idol, ipapakilala ko na rin sa inyo yung mga ka-SJB o ka-San Joseño Vloggers namin. Nandito na kami kila Commander. Ito si Commander, busy mag-ayos ng kanyang motor.
Binebenta ba yan, bay?
Ito si Buloy 81.
Eh, yan ang kukunin natin mamaya.
Ayan, kasabay ko yan si Papa Buloy. Tapos si Mr. Tan at si Vice Jeff, magkasabay sila kanina na nagpunta dito. Ayun, sa San Roque kami mangunguryente mga idol.
Puntahan din natin ang isang
At yung misis ni Commander. Siyempre, hindi mawawala si Tata Romy at ang kanyang darling, ang kanyang misis. Ayan. Welcome sa aking vlog, Tata Roms. And dyan din si Kuya, ang galing sumayaw ng naka-duster. <laughs> Panalo. <laughs> So ayun mga idol, hanggang dito na lang muna yung ating update. Mamaya i-update ko ulit kayo. Pupunta kami ng San Roque dahil pupunta namin yung ilog, isa sa mga ilog dito dahil doon tayo manghuhuli ng mga lamang ilog nga na ating mga makukuha kung ano ang pwedeng makuha natin doon at mahuli. Kaya ayan, samahan nyo kami. Let's go guys!
So ayun mga idol, pupunta na tayo doon sa ilog. Dito yan sa may San Roque. Ayan, oh. With SJB, solid ano sa inyo vloggers. So tara, samahan nyo kami. Papunta na tayo doon sa ilog at tayo mangunguriente, mamimingwit ng mga lamang ilog doon.
Alright.
Okay mga idol, papunta na tayo doon sa ilog. Nandito na si Tata Romy at Commander nasa unahan. Ang ganda ng view dito mga idol, mga guys, kasi bulubundukin nga. Maraming puno, maraming ilog, ganyan. Maraming magagandang spot dito at mga tanawin. Idol, nag-stop over muna tayo ngayon dito kasi mag-harvest tayo ng ayan, rambutan daw, ang daming bunga, ayun no. Zoom natin para makita nyo ng kaunti, ayan no. Hitik na hitik, kumpul-kumpul, pulang-pula. Yung mga bunga ng rambutan. Stop over muna tayo saglit kasi mag-harvest tayo ng rambutan. <laughs> Mag-harvest ba ng rambutan?
Dito pala dito?
Uy, wow. Ay, ang ganda dito mga idol. Oh, mayroong fish pond din pala dito si ano, si Kuya, yung kumpare ni Commander. May mga lamang ano yan, tilapia, hito, dalag, ayan. Ayan si Commander sa baba, yung kanyang kumpare. Ay, si Commander, may fish pond.
Mga huli namin maliliit.
Oo, nilalagay din dyan.
Malalaki na.
Oo. Ayusin ko yung fish pond ngayon, Commander. Papalalimin ko.
Ay, malalaki na yun nandyan.
Yun dyan. Hito, dalag, tilapia. Ayan, ang laman daw niyan, hito, dalag, tilapia. Nung fish pond. Yung mga nahuli nila, Commander, na maliliit dyan din nila nilalagay para pinapalaki. Para may pangpulutan. <laughs> Tapos dito may mga alaga rin si kumpare ni Commander ng mga pato. Ngayon, oh, sarap niyan adobo sa gata. Imported na kambing dito, ang lalaki oh. So ayan, tuloy na tayo dun sa ano, sa ilog. Nag-harvest lang tayo ng rambutan. Napakarami namin na-harvest mga idol, oh. Ayan, oh.
Di ba? Dami.
Yung umakyat sa puno si Commander. Grabe, napakarami namin na-harvest. Oo.
Peace out!
Panalo.
Wala tayong ano, lagay.
Tsaka ang tamis ng rambutan, fresh na fresh galing sa puno.
Meron pa tayong lansones, ayan. Dito na tayo sa yung sinasabi sa amin ni Commander na resort na inabandonado matagal na. Tapos Oo, kaya nga.
Ano pwede pakita?
Tapos magko-content din tayo dyan, yung buong SJB sa ano sa inyo vloggers para sa aming Halloween. Gagawa tayo ng short film dyan. Ayan, no. Ayan ba yun? <laughs> So, ayun, antayin nyo lang yan. Yung by November. Ayun, haunted house, oh. <laughs> Ito na yung ano, inabando ng tawag dito, resort. Uy, ang ganda ng view dito. Ang ganda ng tanawin, overlooking din, oh.
Napakaganda.
Napakaganda. So ayan, magpa-park lang tayo ng mga motor dahil andito na tayo. Bababa na tayo ng ilog.
Oo, kaya pa yan.
Ah, yeah. So daan muna tayo dito sa kumpare rin ni Commander. Ito, wow. Ang ganda ng lutuan dito ni kumpare ni Commander. Ayan.
Ay, yan yung ano.
Ayan kaya si Kuya.
Ay, kuya.
Wow! Oh, mga idol, oh. Ito, ipapakita ko sa inyo. Isa lang to sa mga huli, mga idol. Merong huling palakang bukid, hito, ayan, hito, dalag. Ay, may palakang bukid. Tapos may mga susong ano, pilipit.
Yan, masarap.
Ay, no. Ang sarap manguriente, manghuli mga idol.
Mahal yan.
May imported pa na ano dito, Africa, no? Ayan, no. Merong isang Africa na hito.
Di, kuwan. Ito. Ano? Yung masarap yung tinutok pa.
Biya, masarap.
Di, ito muna.
Ito merong hipon.
Ito muna.
Hipon. Hindi ito ulang eh. Ayan.
Una mo Nakaigip yan eh.
Ay, ulang, ulang. Tapos meron din, ayan, biya.
Ako muna. Guys, ito.
Ayun mga idol, nandito tayo sa kumpare naman, sa isang kumpare ni Commander. Mga idol, ito na yung fresh na nahuling samot-saring, ayan, hipon, ulang, talangka, luto ni Tata Romy at ni ate, asawa ni Commander. Ayan, panalong panalo, fresh na fresh, galing ilog yan.
Yan yung ating foods ngayon.
Punta ko muna, andun daw sila eh.
Baba? Nandiyan na?
Oo.
Yeah, ano, may pambili kami gano'n dyan?
Si Commander, si ayan, SJB, si Vice Jeff, Mrs.
Sino magsusundo? Ako na.
ni Tata Romy, si Mr. Tan, ang pinakagwapong-gwapo ng San Joseño Vloggers.
Parang batang baka na eh. Oh yeah!
Tata Romy, si Papa Buloy, aye.
Ano na yan, mabolo? Ano pa yan? Yung pula.
Idol, luto na rin yung sinaing. Nagsaing si kumpare ni Commander kanina. Dahil meron tayong boodle fight dito. Mayroon na rin tawag dito, dahon ng saging.
Ano ang pinagkakaiba?
Lasang miyaw-miyaw. Hinanda lang kasi kakain kami. Medyo kaya nagkaganon puro meow-meow na, nagugutom yung mga pusa.
So, ito na mga idol, nailatag na yung fresh na fresh na, ayan, fresh water prawn with ano yan, ulang. Tsaka yung natural na hipon. Meron rin sausawan. Yung gagawin sa mga isdang nahuli, ay adobo na lang. Din si paring Rusty.
Ay, ikaw pala nagkabili ko.
Si Derek mukhang hindi na makakapunta si Derek. Busy pa sila ni RB, tinatapos yung kanta namin nila Derek para kay Sir Paul Galang at sa buong SJB, San Joseño Vloggers.
Ano daw sila? Pag paano yan, hindi naman na talagang tatapusin.
Nandun si Omar ah, kanina.
Yeah. Oo. Nalapat ko na yung ano, Obi. Ay, Ras, yung sa akin.
Nalapat.
Sa kaya pala ayaw sabihin kung sino. <laughs> Si Derek Jam pala ang secret guest.
Akala ko.
<laughs> Ay, yeah.
Hindi ako.
<laughs> Ano si Boss yun ang pupunta?
Ang akala nila, si Juan o kaya si Yonab.
Sabi nito. Ah.
Akala ko, ako lang yung special.
Ayan, what's up, Derek Jam? Thank you, nakarating ka ngayon.
Kami.
Kahit busy-busy sa work.
Awa ko ito kay Rusty. Ako hindi pupunta pag wala.
Ayun, yun lang.
Tutok ko muna sa'yo. Dahil sa scatter. Gawin ngayon sa page natin, pang mana.
Salamat sa scatter.
Ibigay ko kay Pat.
Ano yan?
Yung kay, ano, yung sa agency ni
Mag-stock tayo sa page natin. No?
Wala na eh.
Hindi, si, ano, si Pat na. Si Pat na gagawa. Parang umano na siya.
Punish.
Hey, what's up?
Pag ano,
So ayun mga idol, kakain muna tayo ng pananghalian. Labo-labo na yan. Boodle pie tayo with solid San Joseño Vloggers.
May ganun.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Sige na, sige na, ito.
Ayun oh, with Mr. Tan, pinakagwapo ng San Jose, ay, San Joseño Vloggers. Ayun, ay, yeah.
Ay, tayo.
Alright.
Panginoon Diyos Ama, maraming maraming salamat uli sa pag-iingat po sa amin, makapunta sa lugar na to. Ingatan niyo rin po kami, Panginoon, sa mga activity na gagawin namin, sa pag-vlog, Panginoon, samahan niyo kami. At gayon din, Panginoon, sa pagkain namin nasa pagkainan, magbigay itong kalakasan sa amin pagbigay ng pangatawan, Lord. And salamat din po, Panginoon, sa mga nag-prepare at naghanda, Panginoon. Ibalik niyo po sa kanila ito ng siksik din, Panginoon. Maraming maraming salamat, Panginoon Diyos, sa inyo po ang papuri para pasalamat. In Jesus' name we pray.
Amen. Amen. Ay, yeah. Thank you po, Lord, sa blessing.
Alright.
Kain muna tayo, mga idol. Samahan niyo kami.
Kain muna tayo, tapos tayo maligo.
Kain muna tayo, mga idol. So tara, labo-labo na to. Halo-halo na.
Ano ba?
Boodlefight.
May special guest, may special guest na kami na hindi inaasahan. Boss Jam. Oh, yeah.
Nagpapagupit.
Oh, diba? Sila po.
That's it, guys. Kain tayo, mga idol.
Kain ko na. Banat.
Sige lang.
Yum, yum, yum.
Kain po tayo. Ang sarap ng ulam namin, mga idol. Fresh na fresh from the river.
Fresh hipon.
Fresh hipon, fresh ulang, fresh talangka.
Salamat po, ma'am. Salamat po kay Kuya sa nanghuli.
Oh, salamat kay Kuya sa kumpare ni Commander yan. Solid best friend ni Commander. Isa sa mga solid kumpare niya.
Itong ulam Kaya sa bahay natin to. Ganyan, kasi ito lang talaga matikman natin to talaga to.
Oo.
Yummy.
Ah, yeah.
Ito yung mapula.
Kain tayo, mga idol. Ayan, samahan nyo kami. Solid San Joseño Vloggers.
Omar, puno na yung video mo.
Kanina pa, burang ako ng... Okay, mga idol, meron din tayong inihaw na tilapia. Ayan, oh.
Sino, sino?
Naluluto na yan.
Sino?
Kunting-unti na lang, pwede na nating hanguin yan.
Si Chris, baka kumuha din dito. Jam! Alas mas pasok lang.
Grabe, dito, ang lalim dito, mga idol, oh. Siguro may mga ano yan. 10 feet siguro lagpas.
Oh, yun pala eh. Kaso maabutan pa ba namin ito?
Yan, naligo na rin kami, mga idol.
3:30.
Ayan, oh.
Baka si Juan, direct si
Rusty.
Gano'n kung sakali. Ang habol niya, di ba? Gano'n? Ubos na, deliver na naman.
Si Jam, si Tan.
Ganun yung
Buloy, Tata Roms, Commander. Aye, mga idol. Yun, no. Dito kami ngayon sa ano, sa haunted resort to.
Meron din pala doon.
Ano to? Ano to?
Ano?
Dito lang to?
Ay, yeah.
Ito naman sila. Saan kayo punta?
Silipin natin yung ibang mga pool. Medyo nakakatakot doon sa baba eh.
Yung ano?
Nakakatakot.
Mag ano? Saan tayo dadaan? Magbababol?
Silipin. Medyo.
Mga idol, andito na tayo sa ano, malapit na tayo sa pinakaibaba, nasa. Yo, mga idol, andito na tayo sa ilog. <laughs> Pagkataas-taas nung hinagdan namin pababa, mamaya paakyat naman kami, mahirapan kami ng pagpaahon na kasi sobrang yung hagdan na mataas. Yan oh, with the tropang SJB. Mga chill-chill lang. Ay, oh, ayan. Dali. Oh, game. Nandito na nga tayo ngayon sa pinakababa. Yung pinakababa nitong resort ay ilog. Nandito tayo sa mini falls, mababang falls lang ito. Ayan, no. Siyempre with the San Joseño vloggers yan. Tamang chillax lang kami kasi ang ganda ng vibes dito. Ayan, no. Ang tataas ng mga puno ng niyog at mga puno ng mangga yan. Ang ganda ng ano dito, view dito. Nature na nature vibes, grabe ang tataas ng mga puno. At andito tayo ngayon sa ilog.
May tatanong ko ulit sa Sige, stop, stop, chat mo.
Ah, yeah. Ha? Ano?
May tatanong ka ulit sa akin. Saglit lang to. Ako sasagot eh.
Anong content? O, sige, sige.
Sige, pag-stop mo.
Na lang sa'yo. Ayun. Goods na. So ayun mga idol, babalik na kami sa itaas. Ayan, pinakita lang namin sa inyo yung ganda ng ilog dito. Ayan oh, mini falls, mababang falls at ilog. Bali akyat na tayo, babalik na tayo dun sa pinaka ano natin, sa may swimming pool kung saan tayo nakaano kanina, nakapwesto. Ay, with Tata Rom. Let's go na mga guys. Ah, yeah. Mga idol.
Laban sa lahat!
Kakayanin, para makauwi na.
Ah! Ah! Ah!
Saan? Madulas.
Ano to? Ano yung pinunta ni Commander? Saan yun?
Pool. Swimming pool.
Ayan, na-shortcut na tayo mga idol para mas mapabilis yung daan natin.
Yung mga tilapia yun.
Meron dyan?
Baba. Yung iba, may mga iba-iba na orange.
Ah, pond. Fish pond. Dyan pala yun, ah, Commander.
May mga isda.
Yan ang mga ropa. Ah, ito. Itong pool na to, ginawang fish pond. Ayan, no. Ang daming tilapia.
Ay, ganda sana kung ano, no?
Tapos mayroon pa dito.
Mga idol, nag-harvest din sila kuya, kumpare ni Commander ng mga lansones, ayun, no. Ang dami nito kanina kaso yung iba syempre nakain na. Tapos ang daming puno ng lansones dito, yung iba pinang-uwi na nila Rusty, ni Jam. Ayan, may puno ng lansones, sitik sa bunga, kumpul-kumpul. Nakabalik na tayo ngayon dito sa resort.
Nasugatan ako, napaka tagal na upo.
Yan, tamang chillax lang. Good vibes. Ganun din yung rambutan natin, ayun, no. Nanguluntoy na. <laughs> Na ano na, na food trip na ba?
Kala mo, ikaw lang masaya.
Ah, magaling pala lumangoy eh. Oh. Panis.
Eh, Serena yun eh. Sabi na yun. Serena.
Ako'y! Kaya ko, ako'y! Subukan natin apat.
Subukan natin.
Oo.
Lulubog yan.
Di ba, yung lumubog ng harap, huwag lang ito kasi may butas.
Ah, kasi may butas yun eh.
Saan?
Ay, ito, may butas yung likod ko eh.
Mar! May butas yun.
Mar! Diyan siya sumakay, kaya napuno.
Mar, dito ka sumakay.
Bakit?
Ito nga, kasi matangkad dito.
Mar! Ikaw
Eh, mas matangkad si ano, si...
Sino?
Si Mr. Tan.